Isa sa mga ipinagdiriwang at ginugunita natin na mga tunay na Pilipino ngayong buwan ng Agosto ay ang Araw ng mga Bayani. Sa araw na ito na ikadalawamput siyam ng Agosto ay marapat lamang na tayong mga tunay na Pilipino ay alalahanin ang mga sakripisyo ng ating mga ninuno na nag-alay ng kanilang buhay para sa ating bansa. Alalahanin natin na utang natin sa kanila ang kalayaan na ating tinatamasa ngayon. Kaya po, huwag nating hayaan na matapos ang buwan na ito ng Agosto na hindi natin binibigyan ng pagkilala ang lahat ng ating mga bayani. Ang ating ikapitong episode ngayon sa araw na ito ay para sa ating mga bayani. Kung matatandaan po ninyo, mga kababayan kong tunay na Pilipino, maraming beses nang winalang hiya ng Intsik Coast Guard at ng Intsik Militia Vessel ang ating mga kababayan na mangingisda diyan sa karagatan natin sa West Philippine Sea. Yung iba nating mga kababayan, kinukuhanan ng mga nahuli nilang isda. Ah, at yung iba naman na mangingisda natin ay pinapaalis sa ating mga bahura. At ang malala, kung matatandaan nyo po, meron tayong mga mangingisda na binangga at nawasak ang kanilang bangka. Binangga ng isang sasakyang pandagat ng Intsik at hindi man lang tinulungan na sagipin ang kanilang biktima. Iniwan na lamang na lulutang-lutang sa dagat ang ating mga kababayan. Nangyari po ito noong bandang hating gabi ng June nine, twenty nineteen, malapit sa Recto Bank na tinatawag ding Reed Bank, na ito po ay nasa loob ng exclusive economic zone ng ating bansa. Ngayon, kung matatandaan po ninyo, ang pangalan po nung Filipino fishing boat, yun po yung Jember. Jember ang pangalan nung sasakyang pangisda ng ating mga kababayan. Ito po may lulan na dalawamput dalawang Pilipino na mangingisda. Hindi fake news to mga kababayan ha. Madali nyo pong mabi-verify ito sa internet.
Ah, ngayon, mabuti na lang, mabuti na lang din at nagbayad ng halagang anim na milyong piso bilang kompensasyon sa mga Pilipinong mangingisda at sa may-ari ng Jember Fishing Boat. Nagbayad ng danyos. Ang bayaran po ay nangyari noong twenty twenty-two, itong nagdaang taon. Ngayon, tuloy natin. Alam nyo po, alam nyo mga kababayan kong tunay na Pilipino, na minsan merong insidente na yung ating Coast Guard merong na-recover na debris, ha, na iimbestigahan sana. Ang ginawa, yung debris, tinalian nila para itow. Ngayon, habang tinotow ng ating tropa yung debris na na-recover sa karagatan, dumating itong Intsik Coast Guard na nakasakay din sa rubber boat at pinutol yung tali na siyang ipinangtotow doon sa debris na nakuha ng ating tropa. Pinutol. Ah, makikita nyo po yan sa internet. Madali nang maghanap ngayon. Bukod dito, no po, patuloy ang maraming beses na panghaharas at pagharang ng barko at ng mga militia vessels ng mga dayuhan. Ha? Itong Intsik Coast Guard at itong Intsik Militia Vessels patuloy at maraming beses nang hinaharas at hinaharang ang mga sasakyang pandagat ng ating tropa, ng ating Philippine Coast Guard na muntik nang magresulta sa aksidenteng banggaan. Kasama na dito yung panghaharas at pagharang sa mga resupply mission ng mga tropa nating Philippine Coast Guard. Bukod dito mga kababayan, eto alam nyo rin to, ha, ginamitan ng military grade laser ng Intsik Coast Guard yung ating Philippine Coast Guard na ito, itong ginawa nilang ito ay nagresulta sa pansamantalang pagkabulag ng ilang miyembro ng ating tropa. At ang pinakahuli nga sa napakaraming panghaharas na ito ay yung pagbomba ng tubig sa resupply mission ng ating Philippine Coast Guard patungo dyan sa B R P Sierra Madre na nandi dyan sa Ayungin Shoal. Ito po ay nangyari noong ikalima ng Agosto nitong taon na to, twenty twenty-three, mga kababayan. Ngayon, Sa kabila ng mga ito, mga kababayan kong tunay na Pilipino, mayroon pa ring mga Pilipino kuno na sinasabing Pilipino sila, ha? Pero kumakampi at tila nagiging tagapagsalita pa ng Intsik Coast Guard. Dahil dito, marahil, mga kababayan, napundi na itong si Philippine Coast Guard spokesperson, si Commodore Jay. Tarriela. Marahil napundi na po. Napundi na sa mga Pilipino na ipinagtatanggol pa ang mga Intsik na nasa West Philippine Sea. Pakinggan po natin itong sinabi ni Commodore Jay. Tarriela noong ikalabing isa ng Agosto twenty twenty-three.
Pinasaringan ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay. Tarriela, ang mga Pilipinong ipinagtatanggol pa ang China sa mga agresibong hakbang nito laban sa Pilipinas sa West Philippine Sea. Sa post sa social media, sinabi ni Tarriela na pagtataksil ito sa bansa kahit ano paman ang pananaw nila sa politika. Hindi raw dahilan ng freedom of speech para maging tagapagsalita ng China sa mga isyu sa West Philippine Sea. Dapat din anyang magkaisa at manindigan ang bawat Pilipino para protektahan ang interes ng bansa dahil ang yaman ng West Philippine Sea ay para sa Pilipino.
Ayan nga po, gaya ng sinabi ko kanina, no, siguro napundi na talaga ito na nayamot na si Commodore Tarriela. Eh, ganun talaga eh. Ha? Meron talagang mga Pilipino na peke ang pagka-Pilipino. Merong Pilipino na Pilipino lang sa birth certificate. Meron ding mga Pilipino na sinasabi lang na Pilipino sila. Pero sa halip na kampihan ang kapwa Pilipino pagdating sa ganitong mga usapin, diyan sa issue ng West Philippine Sea, ang kinakampihan pa ay yung mga trespassers na umaangkin sa ating mga isla at karagatan diyan sa West Philippine Sea. Ang kinakampihan pa ay yung mga nagtataboy sa ating mga kababayang mangingisda. Ang kinakampihan pa ay yung mga nanghaharas sa ating mga tropa na Philippine Coast Guard at Philippine Navy. Tama naman eh, at totoo ang sinabi ni Commodore Jay. Tarriela. Tama siya, yan ay isang anyo ng pagtatraidor sa ating bansa at sa ating mga kababayan.
Mabuhay ka, sir. Uh, Commodore Jay. Tarriela. Mabuhay ka, sir. Ngayon, tuloy natin. Nitong nagdaang Agosto, Agosto uno, ah, unang araw ng Agosto twenty twenty-three, ang ating Senado, ah, mga kababayan kong tunay na Pilipino, ang ating Senado ay inadapt ang Senate Resolution number seven one eight na kinukundena ang mga panghaharas at agresyon ng Intsik Coast Guard at Intsik Militia Vessels dyan sa West Philippine Sea. Sa nasabing Senate Resolution, nananawagan ang ating mga kasalukuyang senador sa bansang Intsik na itigil na nila ang kanilang mga illegal activities, ang kanilang mga agresyon, ang kanilang panghaharas, at sumunod sa itinatadhana ng United Nations Convention on the Law of the Seas o UNCLOS, at sumunod din sa twenty sixteen ruling ng Permanent Court of Arbitration. Sa madaling salita po, nananawagan ang ating mga senador sa bansang Intsik na matutong sumunod at gumalang naman sa batas. Anong batas? Eh di international law. Ha? So, sa atin pong Senado, mabuhay po kayo. Ha? Mabuhay po kayong lahat dyan sa ating Senado, kayong mga senador, sa ginawa ninyong ito. Dito sa inyong resolution number seven one eight. Ngayon, ipagpatuloy natin. Sa isa namang resolution ng Sangguniang Bayan ng Munisipyo ng Kalayaan, dyan po sa Palawan. Ha? Gumawa po sila ng resolution dyan. Itong resolution number one two five dash zero one five series of twenty twenty-three na iniakda ni Sangguniang Bayan member Maurice Philip Alexis Albaida, na kung saan uh, sa resolusyong ito, mga kababayan, idinideklara ng Sangguniang Bayan ng Munisipyo ng Kalayaan bilang persona non grata ang Intsik Ambassador na si Huang Xilian.
Mabuhay ka po, Konsehal Maurice Philip Alexis Albaida at ang buong Sangguniang Bayan at munisipyo ng Kalayaan na nandyan po sa Palawan. Eh ngayon, eto, pasok. Ha? Ano naman ang pangontra dyan ng mga walang kwentang tao na nagpapanggap na Pilipino? Ano sabi nila? Eh, hindi naman pupunta dyan yung ambassador eh. Sabi nila, hindi naman pupunta dyan yung ambassador. Kaya baliwala daw yung resolution na yan. Ha? Ang mahalaga ay naipakita ng Sangguniang Bayan ng Kalayaan ang kanilang paninindigan para sa Pilipinas. Hindi mahalaga kung pupunta dyan o hindi yung Intsik ambassador. That is irrelevant. Ang mahalaga, nanindigan sila para sa bansa. Ha? Hindi kagaya nyo na nagpapanggap na Pilipino, ang ipinagtatanggol nyo yung mga dayuhan na nangwawalang hiya sa ating bansa at sa ating mga kababayan na mangingisda dyan sa West Philippine Sea. Alam nyo po, mga kababayan, noong World War Two dito sa Pilipinas, noong sinakop tayo nitong mga Hapon, ha, meron ding mga Hudas nung panahon na yon. Meron ding mga ulupong na mga Pilipino na nagtraidor sa ating bansa. Sila yung mga tinatawag noon na mga makapili. Ha? Itong mga ahas na ito, itong mga Pilipinong peke na ito, na mula sa lahi ni Judas, ito yung mga tumulong sa mga Hapon. Ito po yung may mga suklob na bayong noong panahon ng Hapon. Ngayon, yung bayong, merong dalawang butas na malapit sa mata. May suklob na bayong, tapos yung bayong may butas. Tapos yon, yun ang nagtuturo. Ha? Tinuturo sa mga Hapon kung sino yung mga Pilipino na lumalaban sa mga Hapon. Inilalaglag nitong mga ahas na ito ang ating mga kababayan, ang sarili nilang kababayan, kadugo at kalahi, inilalaglag. Alam nyo ba kung anong ginagawa sa mga kababayan natin na inilaglag? Alam nyo ba kung anong ginagawa ng mga Hapon sa mga kababayan natin na itinuro nitong mga walang hiyang makapili na ito noong araw? Ang ginagawa ng mga Hapon, pag itinuro ka ng makapili, gagawin, totorturin ka.
Pagsawa ka ng, pagsawa na silang torturin ka, papatayin ka na. Yon. Ngayon, itong mga hudas na ito na makapili, nasisikmura nila yon. Naaatim nila yon na yung sarili nilang kababayan ay pinapatay ng mga dayuhan, na nagiging kasangkapan sila ng mga banyaga sa pang-aapi sa ating mga kababayan, sa pagsakop sa ating bansa noong World War Two. Yan po ang mga makapili. Yan yung mga walang kwentang Pilipino. Yan yung mga Pilipino noong panahon ng Hapon na masahol pa. Eh, wag na nating dagdagan. Ngayon, fast forward na po tayo ngayon sa panahon na to. Eh ngayon, malamang mga kababayan kong tunay na Pilipino, marami-raming bayong ang kailangan ngayon. Marami-raming bayong ang gagamitin ng bagong henerasyon ng mga makapili. Alam nyo ba kung ano sasabihin ng mga yan? Ha? Alam nyo kung anong script ng mga yan? Hindi natin kayang makipagdigmaan sa bansang Intsik. Sino ba nagsabing makikipaggera tayo? O, kayo lang naman nagsasabi niyan eh. Ganyan ang dahilan eh ng mga taong wala nang maikatwiran. Yung mga taong ubos na ang katwiran. Eh di ba sa debate, mga kababayan, mga kababayang tunay na Pilipino, hindi ba sa debate, kung sino ang napikon, yun ang talo. Kung sino ang nagsasalita na wala sa issue na tinatalakay, malayo na sa issue, alam mo na wala nang maisip na katwiran, kaya dinadivert ang usapan. Ha? O sige, ikaw makipaggera. O hindi natin kaya makipaggera. Bakit? May usapan bang magigera? Eh kaya nga dinala sa kaya, kaya nga dinala sa Permanent Court of Arbit- Arbitration. Kaya nga dinala doon ang usapin. Dahil hindi tayo nakikipaggera. Ha? Gusto natin sa legal na paraan. Nanalo tayo. O. Eh andyan pa ang United Nations, andyan pa ang ibang bansa. Eh kinikilala na nga, mga kababayan. Kinikilala na ng maraming bansa, ng iba't ibang bansa sa daigdig ang ating pagkapanalo sa Permanent Court of Arbitration. Maraming bansa ang kumikilala sa atin, ang nasa panig natin. Ilagay natin to ng malinaw. Let us put this on record. Ha?
Alam nyo po, kaming mga tunay na Pilipino, hindi kami galit sa mga matitino at mabubuting dayuhan. Ha? Kahit ano pang nasyonalidad niyan, hindi kami galit sa mga matitino at mabubuting banyaga. Ang ayaw lamang namin ay yung mga dayuhan na sumasakop sa ating mga karagatan at mga isla dyan sa West Philippine Sea. Ayaw namin sa mga dayuhan na nangwawalang hiya sa ating mga kababayan na mangingisda dyan sa West Philippine Sea. Ayaw namin na mga tunay na Pilipino sa mga dayuhan na nang-aabuso sa kapwa namin Pilipino. Ngayon, tinuturing namin na kaibigan yung matitino at kahit ano pang nasyonalidad nila, ha, anumang banyaga yan, kaibigan natin yan kung mabubuti sila sa ating mga kababayan at mabuti sila sa ating bansa. Ha? Gusto naming kaibigan yung mga dayuhan na mabuti ang pakikitungo sa mga Pilipino. Mabuti ang ginagawa dito sa ating bansa, yung gumagawa ng tama dito, gumagawa ng sunod sa batas, alinsunod sa ating mga batas. Yan, gusto namin sila. Gusto namin silang maging kaibigan. Eh naman yun, yun yung nasa matinong pag-iisip. Ngayon po, ang karagatan, mga isla at mga likas na yaman na nasa West Philippine Sea ay nasa jurisdiction at exclusive economic zone ng Pilipinas, sang-ayon sa desisyon ng Permanent Court of Arbitration na inilabas noong ikalabindalawa ng Hulyo twenty sixteen, July twelve, twenty sixteen. Ang desisyon ding ito ng Permanent Court of Arbitration, Arbitration ay hindi kinikilala ang nine dash line na ginawa ng China. Kaya ngayon po, napahaba na naman tayo. Bago tayo magtapos, mabilisan lang po. Bago tayo magtapos, binabati natin ng maligayang araw ng mga bayani. Ha? Maligayang araw ng mga bayani ang ating mga tropa. Ha? Ang ating mga tropa na Philippine Coast Guard. Binabati natin sila ng maligayang araw ng mga bayani.
At yung ating Philippine Navy. Oh, paano ba to? Hindi ko makita sa monitor natin eh. Ayan. Ganon din sa ating Philippine Marines. Na sila ang mga nagbabantay sa ating mga isla, sa ating mga karagatan, laban sa mga trespassers. Ha, mabuhay po kayo. At ganon din ang ating Philippine Air Force na nagbabantay sa ating himpapawid. Mabuhay po kayong lahat at siyempre ang ating Philippine Army na nagbabantay naman sa ating kalupaan. Ha? Mabuhay po kayong lahat, mga sir. Ngayon, binabati din natin ng maligayang araw ng mga bayani ang lahat ng mga tunay na Pilipino. May puso at dugong Pilipino na patuloy na naninindigan sa ating karapatan sa West Philippine Sea. Mabuhay po kayong lahat. Kayo pong lahat ang mga bagong bayani. At tandaan nyo po na kasama kayong lagi sa pagdiriwang sa araw na ito. Maraming salamat po at hanggang sa muli.
Ang bayan ko'y tanging ikaw, Pilipinas kong mahal, ang puso ko.